So what's up mga sadik, Tom T V is in the house again. At ito naman yung pangatlo na ating pinuntahan. Ito yung Tukip Beach. Siyempre wala rin tayo sa Boracay kahit sabihin mong White Beach at Pino yan mga sadik, dahil nandito tayo sa Pagbilao, Quezon. Ayan, kung napapansin nyo, napaka-crystal water. Pero dito pala napaka-solid ng mga sadik. Tignan nyo naman oh. Mga sadik, napakalinaw! Ito nga palang haro-haro, pinipilahan talaga at tinatangkilik ng mga taong gustong-gusto ng halo-halo. Boss! Bossing! Ka ba, boss? <laughs> At pupuntahan naman natin Neneng G. Ayan oh, Neneng G yan. Sheesh! Yo, what's up mga sadik, Tom T V is in the house again. At ngayong araw na ito ay nandito tayo ngayon sa Tulay Buhangin Camp. Dito lang yan sa Pagbilao, Quezon. At kung napapansin niyo yung paligid mga sadik, ang daming puno rito na pwede nyo silungan kung kayo ay magka-camp. Pwede rin kayo mag-car camping dito mga sadik. So kung napapansin nyo, ayan, may mga kotse yan dyan mga sadik. Tapos pwede kayo magtayo ng tent sa ilalim ng mga puno na yan. Yun ang kagandahan doon kasi kahit sobrang init ng panahon is nakokoberan pa rin kayo ng maraming puno. Pasok ko lang kayo dito sa banda, sa gitna. Ito yung camping ground. Napaka-raw lang na itong site na to mga sadik ha. Ganyan lang siya karo. So may isang kubo doon na pwede nyong i- i-rent. At the same time pwede kayo magtayo ng tent dito. So sa kabila ayun yung mga nagtitent. Oh. Kagandahan ng daming buko na puno. So next destination naman natin mga sadik is nandito tayo sa Tukip White Beach mga sadik. Tignan nyo yung tubig. Ito. Napakalinaw. Tapos ando naman yung Kuwebang Lampas. So kailangan natin yung ano, puntahan mamaya. Linaw mga sadik. Oh. Mga sadik, grabe dito. Tumayo ka lang. Nandito tayo ngayon sa Kuweba ng Paniki. Maganda pala rito mga sadik pag ano, high tide. Kasi ano, napakalinaw ng tubig. Grabe, ang solid. Kuwebang Lampas, eto yun. Wasak-wasak yung life vest ko. Tignan nyo naman paligid mga sadik, napakasolido. Sheesh, dito lang yan sa Kuwebang Lampas, Tukip Beach at Pagbilao, Quezon. Sa mga gustong pumunta rito mga sadik, napakadali lang. Ilalagay ko yung number ni Sir Mel para yun ang kontakin nyo. Yun lang, peace out. So after namin mag, ano mga sadik, island hopping, maghahalo-halo na kami. Magkano po?
Magkano ang benta mo?
Magkano benta mo dito?
Ikaw ang nagtitinda eh.
two thirty. Sarap pa to kay Kuya Jay.
two thirty. <laughs> Haro-haro yan. Sa kabila, Neneng B.
Lagyan mo na to.
Eh, tignan mo naman mga sadik oh. Haro-haro sa tabi ng beach. Sheesh!
Eh, sorry. Si Neneng B, si Neneng B.
Dito naman tayo kay Neneng B.
Neneng G kami.
Grabe naman yan. Ma, ano?
Ma! Hindi, ah, sa akin iba eh.
<laughs> Ano?
Ma, pabukas ng pinto.
<laughs>
<laughs> Neneng G. No? Tagal naman na ito.
Neneng gala.
Matindi, matindi. Matindi ang labanan ngayon, mga sadik. Napakasolido mga sadik.
Sige, kung ano, kulang.
So, nandito kami ngayon sa Tulay Buhangin Camp. Grabe si Neneng Yi. Neneng Yi! Ano masasabi mo niya, Neneng Yi?
Mapatawad.
Mapatawad! Yung cheese kinuha.
Sir, oh.
Sir Mel, kumuha ka ng isa.
Ay,
Para pagdating...
gutom ba tayo? Gutom ba tayo?
Mm.
Full pack merienda.
Baka maubusan kayo.
Hindi, marami yan.
May, may tinapay pa nga tayo kanina eh.
Marami tayong pamilya. Sige lang po.
Sige.
Yan.
Sige, thank you, thank you.
Meron na si Kuya Tom. Tapos yun, bigay mo doon.
Kuya,
Kuha na. Mukhang cheese overload.
ikaw naman mag-ano. Ah.
Ikaw, sir.
Sige lang, para sa inyo yan.
Ano po, iniram po.
Ikaw lang sa inyo, sir.
So, nandito tayo ngayon mga sadik sa Tulay na Buhangin Camp. Tignan nyo yung paligid mga sadik. Um, marami ring puno. Kaso ingat lang kayo kasi matinik yan mga sadik. Tapos pwede na kayo mag-camp dito sa mga gilid na to. Sa ngayon is naka-high tide siya kaya magandang tignan. Na malapit sa mga puno na yan mga sadik. Ayan. So kung pupunta kayo rito mga sadik, pwede maaano nyo rin yung island hopping na pinakita ko sa inyo kanina. Pwede kayong pumunta sa Kuweba Lampas, pwede kayong pumunta sa Tukip Beach. Napakatahimik lang kasi. Tignan nyo yung loob mga sadik. Ah. Ito yung tubig dito, dagat. Pino naman yung, yung buhangin is pino. Pag naka-high tide, mas maganda kasi mga sadik pag high tide siya. Mas masarap magbabad dito, banda. So ayan mga sadik, pasok ko lang kayo dito sa banda, sa gitna. Ito yung camping ground. Napaka-raw lang na itong site na to mga sadik ha. Ganyan lang siya karo. So may isang kubo doon na pwede nyong i- i-rent. At the same time, pwede kayo magtayo ng tent dito. So sa kabila ayun yung mga nagtitent. Oh. Kagandahan ng daming buko na puno. Tapos kami pauwi na rin. So ayan, ganyan siya kalawak. Napapasok yung sasakyan hanggang dito. Tapos ayan yung pinakang camping site nila. So ito yung pinakang camping site dito sa ano, uh, Tulay Buhangin, Pagbilao, Quezon. Ayun yung pinakang paligid niya mga sadik. Napakaro lang. Kung napapansin niyo, marami siyang puno. At the same time, pwede nyo ipasok yung mga sasakyan nyo kagaya niyan, mga sadik.
Tapos magdala na lang kayo ng tent kung gusto nyo. Pero may isa ritong uh, kubo na pwede nyo rin i-rent. Pero medyo hindi pa ganun siya ka, ano, kaayos. So ito yung pinaka camping ground. Tapos ang kagandahan na ito mga sadik is pwede kayong mag-island hopping kagaya sa mga pinuntahan namin. Merong Kuwebang Dampas, Tukip Beach, at saka yung Dampalitan. So sa mga gustong magpunta rito or magpa-reserve, mag-inquire, ilalagay ko yung contact number ni Sir Mel para doon kayo mag-inquire. So yun lang, maraming salamat at hanggang dito na lang. Peace out.
Damn.
Go!
Uh. Yeah.
Hey!
Uh.
Panis! Saan ka dyan? Pikit ka. Punta rito. Okay. One, two, three, go. O dyan. One, two, three, go. Sige.